Magandang gabi mga brother. Welcome to the vlog. Ito po ang nakayanan ko na isda.
Ilaw.
Oh. fifty pesos. Lalagyan po natin siya ng ampalaya. Oh. Nahirap ng magpasada, apo. Nangangalyo na yung puwit ko. Para na siyang puwit ng unggoy. Buti pa yung unggoy, mas maganda yung puwit kasi yung puwit ko talagang kalyo-kalyo na. Tinitiis lang ang hirap ng pamasada. Diyos ko, Lord, patawarin. Bigyan niyo ako ng lakas. Namamaga ng aking puwet.
Kayo, kayo po.
<coughs> Wala pang bigas yan. Teka lang na, wala pagul dyan. Ito, atis. Hmm?
Hmm? Hinog na shadow.
Yung iba siguro sa taas, hinog na hinog na. Nakuha kasi.
Hmm? Hmm? Ano po?
Magulay ka, magkuha ka ng malko?
Ako magulay.
Sige.
Dan, ano?
Bumalik ka na po.
Ano?
Ay! Diyos ko. Ako magluto, mahal ko.
Huwag ka na magluto, ha?
Ano? Bakit?
Nahulog yung atis niya.
Nahulog? Ano magagawa? Nahulog. Alam, pulutin mo pa. Huwag mo ano.
Marami naman dyan, anak. Mami, pamimitas pa ako. Marami dyan.
Kain ka na lang ng kanin. Ako.
Gatas.
Anong pangalan to? Isda. singkwenta pesos, limang piraso, sampu isa. Diyos ko! Mamamatay ako sa mahal.
Pipiwiin ko. Pipiwiin ko. Anak ng malayo. Sisid sa. Sisid ako. Sisid ako. Pipiwiin ko.
Mahulog ka.
Pipiwiin ko. Anak ng mayayon. Anak ng malayo. Oh, manok. Manok. Si, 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 ako.
Luya, nag-iisang luya. Diyos ko naman, kawawa naman kami. Hindi ako nakabili ng Ricardo. Ano ba yan? Wala na akong may bili Ricardo.
Madumi yan!
Yakong!
Ay, ako, nako, nagrugi tata. Ano gagawin mo na naman?
Gatas.
Nagagatas ka, wala ka ng gatas bukas. Sige.
May Milo dyan ah.
Mm. Bahala ka. Halika na nga ro, baba ka dyan.
Dadan.
Yan, may balasang kung ako.
Pipiwiin ko.
Ay, takip.
Pipiwiin ko.
May takip yan ah. Alis dyan, may ginagawa si mama mo, si mama eh.
Anak ng malayon. Sisid sa. Sisid ako. Sisid ako.
Ay, ang kulit ng anak ko, sobra. Gabi din dyan ng milk mo basang kita.
Pipiwiin ko.
Um. Ligalig ka dyan.
Takpan mo. Ako magluluto.
Pipiwiin ko. Anak ng malayon.
Sa dami ng mga tricycle, mas marami na yata yung tricycle kaysa yung tao na sasakay. Diyos ko naman. Paano tayo makakabuhay ng tatlong asawa nito?
Ta, ta.
Isa lang, hindi pa mabuhay.
Hmm. Hmm, ta, ta. Hmm, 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 ta, ta, hmm.
Mm. Magtira ka ng milk mo bukas.
Hmm, ta, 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 hmm.
Mm.
Hirap.
Mm. Pasada. Yung mga ibang tricycle, nagsisigay na sila. Halika dito. Akin na. Nya, may nibalasang kumutan, apo.
Mhm, kunak ko.
Dahan-dahan masam. Yeah.
Ma, paso ka, bagong kulo yung basa. Taem.
Yung bili ko pang gatas dati, binibili kong gatas ng anak ko, yung malalaki ngayon, yung nalang sasing maliit.
Hmm, haluin mo na. Makulit ka anak, apo ka.
Wala. Yan talaga. At least nasa legal, hindi illegal. Magtiis tayo sa meron kung ano, kung ano man darating na biyaya. Tiis, tiis lang.
Bukas ko malutuin sana ito, Marco.
Bukas na ah, yan na lang umaga.
Hmm, umaga na lang.
Ker, gerete mo na, wala ka namang ginagawa. Tinamad ka na naman.
<laughs> Ulam natin hanggang tanghali na. Ano Marco?
Palaya.
Mm.
Buti nabili ko sa sampung piso lang to.
Hmm, nag-ano ng palaya para bukas, oh. Sampung piso lang ito. Para sa mga diabetes. Buti lang di ako diabetes.
Ako, di ako.
Kasi yung diabetes, di ba sa maalat? Ako ay, ay sa matamis. Ako maalat naman, di, hindi dia, dia, dia alat.
Mama,
Ano?
Tiis-tiis lang mga toda.
nakakain mo.
Ganyan talagang buhay.
Yung buhok ng tinapay.
At least parehas. Parehas ang maghanap buhay.
Hmm.
Laban lang, kapit lang. Para sa pamilya. Kumulo na yon? Wala yatang darang. Dingas.
Nom nom nom. <laughs>
Uh, ah. Bye-bye. Thank you for watching. Love you.
Love you.